Ay mga guys, magandang magandang araw sa inyong lahat. Magandang hapon, magandang umaga, magandang tanghali. Magandang araw sa inyong lahat, saan man kayo naroon. Yan na po, magagawa tayo ng kurot. Ito ay paalala lang at baka pag nakita nyo itong ganitong pagkain na hindi dapat ito kinakain ng agad-agad. May mga proseso ito. Hanggat walong proseso bago mo ito makain. Sapagkat ito ay nakakalasing pagka iyong kinain na ganito lang yung buo na ito. Kailangan may mga proseso ito. Binababad muna sa asin at pinipigaan at huhugasan ng isang araw sa ilog o kaya sa gripo na dumadaloy yung running water. Kailangan maghapon siyang winawaswasan, binabanlawan sapagkat para mawala ang katas niya, sapagkat ang katas nito ay nakakalasing. Maari kayong mamatay, maari kayong mahimatay o anuman, depende sa kalagayan ng iyong katawan. Pwede kayong parang nalalasing ng alak. Kaya may proseso itong sa paggagawa. Itong pagkain na ito ay panakip gutom lang ito pagka talagang walang-wala ng pagkain. Ito yung mga ginagawa nung araw sa walang bigas, walang palay. Kaya ito ang ginagawang pagkain at kanin. Kaya lang hindi ito basta-bastang kinakain. Pag nakuha mo na ito sa lupa, pag nabungkal mo na, hindi pwedeng kainin agad. At hindi siya pwedeng iluto sapagkat ito ay nakakalasing. Kumbaga sa kung tawagin sa madaling salita, pwede tayong malason dito. Kaya may proseso siya. Ibinababad muna siya sa asin. Ayan, katulad ng ginagawa, kailangan isa-isa siyang ibababad. Hindi pwede magkapatong na ilalagay mo sa asin. Kailangan isa-isa mo siya isasawsaw. Kailangan masawsaw siya isa-isa sa asin. Yang parang tubig na yan, asin na yan, na natunaw na siya at nagkatas na yung ano, Pag binabad mo kasi sa asin yan, nagkakatas na siya parang tubig. Yun ang pinakakatas niya, yun ang nakakalasing. Kaya maproseso ito. Kaya ang pagkain ito ay para sa mga masisipag lang. Masisipag na walang makain. Dahil gagawa ka lang naman ito, magsisipag ka lang kung wala ka ng palay, wala ka ng bigas. Kaya ito yung panandalian na lunas sa mga walang bigas. Kaya kailangan matyaga ka lang ito. Ayan, iniisa-isa natin ilagay sa asin. Ibabad sa asin sapagkat pag hindi siya isa-isa, baka yung merong hindi maibabad, hindi siya mamamatay. Hindi mamamatay yung ano niya, pagka yung nakakalasing na katas. Kailangan magkatas siya para, kaya ibinababad sa asin dahil para kumatas. Magkatas yung ano, kanyang nakakalasong katas. Kaya hindi ito basta-basta. Kaya pag tamad ka, hindi ka makakakain ng ganito. Pero kung masipag ka, talagang ano kasi sa pagbababad pa lang, katulad niyan, ibababad mo sa asin, talagang matagal. Isa-isahin mo ilagay sa plangganang may asin. Ayan, yung parang tubig na yan, ano yan, katas na rin yan ng ano kasi pangalawang batch na ito eh. Sa pangalawang batch namin, yung una, kumatas na tapos may asin na rin yun. Dinadagdagan na lang namin ng asin para yung pangalawang ilalagay, kumatas pa rin at parang mamatay yung parang katas niya. Kasi ayun ang hindi maganda sa katawan, yung katas na yan. Kailangan maubos yung katas niya. Kaya ito ay sa dati ang ginagawa namin yan nung araw mga bata pa kami ay talagang pagka wala na kaming bigas, ito ang ginagawa namin pagkain na parang bigas kasi parang bigas na ito pag na-proseso na. Isasaing mo na parang bigas. Kaya mga guys, ang ating gagawin ngayon ay magtsatsaga sa pagsasawsaw sa asin.
Isa-isa siyang isasawsaw, huwag mo ilalapag ng buo-buo, yung kumpol-kumpol kasi mayroon hindi siya masasawsaw. Kailangan pag nagkadikit siya, ilagay mo sa asin, nagkakadikit. Hindi siya papasukan ng ano, hindi siya maisasawsaw sa asin. Kaya isa-isahin mo talagang ilagay ganyan para magbabaraha ka. Isa-isa siya ilalapag. Kaya para kabilaan siya maisasawsaw kasi pag may kadikit, baka yung magkalikit hindi siya malagyan ng asin. Kaya ayan, ipapakita lang namin ito kung papaano na ang mga proseso, sapagkat pag tatamad-tamad ka nito, hindi ka makakagawa ng ganito. Kasi maproseso. Ang parang binilang ko, pangwalong proseso, pangwalo yung magsasaing ka na. Kasi yung una, kukunin mo siya doon sa lupa, tapos babalatan, tapos yan, iaad-ad kung tawagin yan, para mapino. Kaya parang talagang kung tamad ka, na hindi ka marunong magtrabaho, gusto mo lang kumain, ay hindi ka makakagawa ng ganito. Kailangan masipag ka lang maggagawa sapagkat lahat naman ng mga masisipag ay pinagpapala at nagkakaroon ng pagkain. Pero kung tatamad-tamad ka, nag-aantay ka lang ng iyong kakainin, tapos pagka tulog-tulog ka lang, paggising mo maghahanap ka ng pagkain, ay wala kang matututunan kundi kumain, matulog. Kaya dapat gumawa ka para matuto ka. Hindi yung mag-aantay ka lang ng pagkain. Kasi hindi naman lahat na araw na ikaw ang dinudulutan. Ay paano na kung walang magbibigay sa'yo ng pagkain? Paano ka na? Sino ang hihingian mo? Sino ang hahanapan mo ng pagkain? Kaya dapat magsisipag tayo para magkaroon tayo ng mga pagkain. Kasi kung hindi ka magsisipag, wala kang makakain. Anong kakainin mo kung hindi ka magsisipag? Kaya dapat magtrabaho. Kaya ito yung halimbawa, itong pagkain na ito. Hindi dapat tatamad-tamad ka dito kasi pag tatamad-tamad ka, wala kang makakain na ganitong ano, pagkain sapagkat mahaba ang proseso nito. Hindi katulad ng kamote, pag tinanim mo, pag lumaman siya, Ilalaga mo, kakainin mo na agad. Ito hindi. Hindi agad ito nakakain. Kailangan may proseso siya kasi nakakasama sa katawan ito pag ano. Kaya lang ito kinakain ng mga ninuno natin nung araw. Yung mga, lalo na yung mga nakatira sa bundok. Kasi pag oras na wala silang aning palay, walang aning mais, eh, ito yung pinaka ano nila, kanin. Kasi masarap to kung ulaman mo, pwede kang maggulay, pwede kang mag-ano ka ng, kung meron kang ulam na ano, isda, o bagoong, daing, o tuyo, pwedeng iulam dito. Kaya parang bigas na rin siya. Kaya lang mahaba lang ang proseso niya. Katulad niyan, eh, ang tagal. Kaya pinakita lang namin kung gaano katagal yan i-gawin. Kaya walang putol-putol, walang edit-edit itong video na ito kasi pinapakita lang namin kung gaano katagal, gaano kahirap bago ka makakain ng ganito. Ito ang pinakamahirap na pagkain at pamahirap lang na pagkain. Ito yung mahirap gawin na pagkain at mahirap para sa mahirap na pagkain sapagkat mahirap siya gawin. Kaya, kasi kung mayaman ka naman, di ka naman magtsatsaga nito eh. Kung mayaman ka, hindi ka na magtsatsaga nito, bakit magtsatsaga ka pa ng ganong katagal? Halos isang linggo ka gagawa nito para makain mo. Isang linggo mo ipaprocess para dumating dun sa isasaing mo na at kakainin mo na. Kaya yun ang pinaka ano, kung mayaman ka, hindi ka na magtsatsaga nito. Ang mga tsatsaga lang nito, mga yung katulad namin na mahirap lang at wala naman tayong kakayanan na laging bibili ng bigas, lalo na ngayon, napakamahal na ng bigas. Ang pinakamura yata ang bigas ngayon, 40. Baka wala na nga ang 40, baka 50 ang pinakamura na ngayon ng bigas eh. Kaya napakahirap na ngayon ng ano, buhay. Kaya para meron kang kakainin, magtsatsaga ka magluto ng ganito, maggawa. Kasi kung hindi ka magtsatsaga, eh, maghihirap ka, wala ka namang pambili ng bigas. Meron naman bigas na mura ngayon, halimbawa 40 o 50, hindi kagandahan ang bigas.
May ano ka. Hindi katulad ng mamahalin, napakasarap kainin. Eh kung wala ka naman pera, magtsatsaga ka na lang dun sa hindi magandang bigas. Kasi mas mura. Eh kung bibili ka ng halimbawa 50 isang kilo, makakabili ka. Eh kung bibili ka ng 60, 70, napakagandang bigas yun. Eh paano makakabili kung wala ka namang pera?
Pangatlo.
Kaya minsan nagtsatsaga talaga ng ganito maggawa ng kurot. Katulad yan, ibababad na sa maghapon yan, ibababad sa tubig. Huhugasan. Huhugasan siya.
Yan, hinuhugasan naman ang pangalawang batch
Pagkatapos mo ibabad sa asin ng isang araw, pipigaan mo, tapos dadalhin mo sa ganyan.
sa tubod.
Tapos huhugasan mo siya maghapon. Halo-halo. Hinahalukay lang, hinahalukay yan para mahugasan talaga ng husto at walang matirang katas. Kaya yan ang pinaka ano. Tapos pagka natapos na na hugasan, banlawan at wala nang mga katas ng talagang ibibilad na. Ibibilad na siya sa araw. Ayan o, hinahalukay yan. Halos minu-minuto hinahalukay yan para mahugasan. Kaya talagang pamasipag lang talaga ang gawain nito kasi kung tamad ka na wala kang ginagawa kundi umaasa lang sa ibang tao na para makakain ka, eh, hindi ka po pwede dito. Tapos maghahanap ka lang, tulog ka lang, paggising mo, maghahanap ka ng pagkain. Pag walang pagkain, mag-aalboroto ka, eh, hindi ka po pwede dito. Kailangan gumawa ka para makakain ka dito. Ito eh, ilan lang kami ng kapatid ko na gumagawa ito, dalawa kami. Eh, siyempre pagka dating ng ano eh, marami na. Kaya ito tiyaga lang, halo-halo, mikos-mikos para mawala yung katas at mahugasan sila hanggang mamuti na siya. Ayan, running water. Meron dito galing sa tubol, kung tawagin sa amin. Yung bukal na linagyan namin ng alulod. Kasi sa ilog, malabo ang ilog kasi ulan ng ulan. Kaya ang ginawa namin ganito. Dapat sa ilog yan nakababad eh. Eh, malabo yung ilog. Kaya ang ginawa namin, meron naman dito bukal, linagyan na lang namin ng alulod. Kaya yan.
Hinahalo-halo namin na yung planggana na yan, butas-butas na yan, binutas-butasan namin para dadaloy yung tubig, hindi siya stuck. Kaya running, ayan, katulad yan, ibibilad na. Binibilad na yan para pag natuyo-tuyo konti, at pwede na isaing. Ayan, puting-puti na siya. Kung gusto mo naman mag-stock, patutuyuin mo ng husto yung malutong na malutong na para hindi siya amagin at masira. Pang-stock yun. Kaya yan ang proseso. Ayan, hinuhugasan na. Magluluto na tayo, mga guys. Hinuhugasan muna yan. Bawa nabilad na, huhugasan muna siya para sumipsip din yung tubig. Kaya, ayan, niluluto na ito eh. Mga guys, ang totoo lang nito eh, ito yung hapunan namin ngayon araw na ito. Yun ang hapunan namin. Wala kasing bigas eh. Kaya sinubok din kami na nawalan kami ng bigas, na meron na kaming naproseso na ano. Ayun, sasalang na namin. Hinugasan muna para sumipsip yung tubig. Tapos, yun lang ang pinakasabaw niya, yung mga natirang tubig. Hindi siya sinasabawan. Pipigaan siya ng konti, may matirang konting tubig. Yun lang ang magluluto sa kanya. Hindi siya, yan katulad niya, pipigaan siyang konti. May matitira siyang tubig, yun lang ang pinakatubig niya. Wala, hindi siya pwedeng sabawan. Hindi siya sinasabawan ng katulad ng kanin na sinasabawan. Pinipigaan pa siya, oh. Pero ang purpose niya para mababad siya ng tubig at mahugasan din. Tapos may matitira dyan na mga tubig-tubig. Yan ngayon ang magluluto sa kanya. Hindi siya pwedeng sabawan. Ayan ang hapunan namin ngayon kasi wala nga kami bigas, nagkataon na wala kami bigas. Yan ang walang kanin na linuto. Ito na lang ang hinapunan namin. Kaya malidali kami magluto na para mailagay na sa kaserola at isalang na at palagyan na lang, ipainit na yan. Ayan. Kaya mahirap talaga. Ito na ano, kumbaga sa ano, kung bibilangin mo, pangwalong proseso na yung pagsasaing. Pagluto na. At kakain. Ayun. Kaya iba walong proseso, matagal.
Una, babalatan mo, hiwa-hiwain mo, bababad mo sa asin, pipigaan mo, at dadalhin mo na sa ilog, kung may ilog man o saan mo hugasan ng malakas ang tubig na running water, kaya mahaba. Walong, kung bibilangin mo, walong proseso para mo siya maisaing. Kaya ito'y, kaya paalala lang ito, pag may nakita kayong ganitong pagkain, hindi pwede ito kainin ng walang proseso. Hindi ito katulad ng kamote, kamuting kahoy, mga ubi na ilalaga mo lang, kakainin mo na. Ito, hindi ito pwede kasi maaari kang mamatay dito. Maaari kang malason pag wala ang proseso, kaya mahaba ang proseso nito. Bababad mo sa asin, tapos pipigaan mo na mawala na yung katas, tapos huhugasan mo na maghapon, mga 8 oras o mahigit pa. Wawaswasan mo ng wawaswasan yan para mamuti siya at wala na talaga siyang katas. Katulad niyan, ayan, yung sinasalang niyan, dinudurog-durog siya para hindi siya buo-buo pagka naluto. Para kanin na siya pag naluto. Ayan. Kaya matagal nga. Talagang pamasipag lang itong pagkain na ito. Hindi pwede sa tamad to. Kasi kung tamad ka, gusto mo na lang kumain, ay hindi ka makakakain ng ganito. Kasi kung gusto mo lang kumain, hindi ka magkakaroon ng ganito kasi mahaba ang proseso. Marami kang gagawin bago mo makain to. Yan, dinudurog-durog lang siya pagka sinalang na. Dudurog-durugin mo lang siya at isasalang. At ito yung dikuryente namin pangsalang. Dito namin isasalang ito. Yung sinasaksak lang sa kuryente kasi dahan-dahan lang siya. Pwede mo siyang, hindi pwede nang magsalang ka dito na biglaan kasi masusunog tapos hilaw. Dapat dahan-dahan lang apoy, alalay lang sa apoy dahil pagka biglain mo masusunog. Kaya yan, dinudurog-durog lang para hindi buo-buo. Ayan, sasalang na natin yan. Sasalang na natin sa dikuryenteng ano, para dahan-dahan siya naluluto. Ayan, o. Yan, nakasalang, no.
Ito yung gagawin naming hapunan ngayon. Kaya minamadali na namin magluto. Kasi wala tayong bigas. Ayan, kapatid ko na masipag yan magawa. Ayan ang nakakaalam dyan magproseso kasi siya talaga ang naiwan na dati ng mga ginagawa ng mga magulang namin. Ayan o, naluto na yung iba. Kailangan wala na siyang puti. Magiging ano na siya. Parang kulay kanin na ang kulay. Pag may mga puti-puti, hilaw pa yan. Kaya makikita nyo may puti, hilaw pa yan. Kailangan puro siya, hindi na yung puting-puti. Ayan. Malapit na siya maluto. At malapit na rin kainin. At hahaluan ito ng niyog para masarap. Kung may ulam man kayo, kung may ulam kayo, gulay o ano man dyan, pwede rin iulam dito. Ayan, kakain na tayo. Naluto na. Parang kanin lang siya pag naluto na. Pwede mo siyang ulaman kung may ulam ka, kung may ulam kang gulay o ano man dyan, tuyo, daing, o bagoong man, pwede mo siyang ulaman. Ayun o. Kakain na tayo. Parang kanin lang siya, kaya mas malalaki lang sa kanin. Kasi kung gusto mo maging katulad ng kanin, lulurugin mo lang siya ng husto. Ayan, ang sarap niya kasi may halong, wala nang ulam-ulam kasi wala rin ulam eh. Ang ginawa namin dito, pinakaulam, hinalo namin yung niyog na kinayod. Tapos asin, masarap na siya. Talagang mabubusog ka na. Ito yung hapunan ko. Hindi na ako kakain gabi na ito eh. Kaya may malilim na sa likod ko kaya naghahapunan na ako dyan. Wala nang kanin-kanin. Ito na ang pinakakanin ko. Kaya nagkataon din na pwede na kami magluto. Nagkataon na wala rin kami bigas. Wala nang lulutuin na bigas. Kaya ito yung pinakabigas namin. Ayun o. Parang kanin din naman eh. Ayan, ayan. Safety na ito, mga guys. Wala na kayong aalalahanin dito kasi naproseso na yan. Huwag lang kayong kakain ng hindi pa napoproseso kasi kung mahina ang katawan mo, pwede kang mamatay dito. Ang pangunahin dito, parang malalasing ka at suka ka ng suka. Kaya delikado ito kainin ng wala sa proseso. Kailangan nasa proseso ka dito. Hindi pwedeng kainin na agad-agad na pag kinuha mo sa lupa, iluluto mo, lalaga mo, hindi pwede. Lalasing ka dito at malalason ka. Pwede kang malason. Kaya Na maingat dito dapat, wag na wag kang makakakain nito na hindi na proseso kasi pwede kang mamatay dito sa pagkain na ito. Pero itong kinakain namin ngayon na proseso na ito, na walong proseso na. Una, binababad sa, binabalatan, hiniwa-hiwa, tapos bababad sa asin ng isang araw. Tapos pipigaan at dadalhin sa ilog o saan man. Huhugasan na maghapon. Maghapon siyang hinuhugasan, hinahalukay, hinahalukay para mawala talaga yung katas. Ayan, oh. Parang kanin din naman siya eh. Masarap kainin. Malinamnam siya na hindi katulad ng mayroon mga bigas na pangit ang lasa. Ito talagang masasabi mong napakasarap. Wala kang ano, hindi mo masasabi na, ay, walang, hindi masarap, hindi malasa. Hindi masarap ang ano, walang lasa. Hindi masarap ang lasa. Ito ay talagang malasang malasa siya, masarap. Lalo na pag may ulam ka nito na tuyo o kaya daing. Masarap iulaman to. Kaya may gulay ka, pwede rin. Kahit anong gulay, pwede dito ipares. Kaya masarap ang aking hapunan ngayon. Nabusog tayo sa hapunan. Wala na, hindi na kakain ng kanin. Ito na ang pinakahapunan. Kaya masarap. Masarap ang pagkain na ganito kung masipag ka lang. Pero pag hindi ka masipag, wala. Hindi ka makakakain nito kasi hindi naman katulad ng kamoteng kahoy ito. Pag tinanim mo, pag lumaman, isasaing, lalaga mo, sasaingin mo na agad, kakainin mo na, hindi. Ayan, oh. Dami. Hapunan. Kaya mga guys, salamat, salamat sa inyong panonood at naway naunawaan ninyo ang pagkain na ito at hindi basta-bastang pagkain. At maraming, maraming salamat sa lahat ng mga viewers natin dyan, saan man kayo naroon. Maraming, maraming salamat sa inyong pagsusuporta at lahat ng mga support na inalaan sa aking mga video at sa lahat ng mga viewers, salamat, salamat sa inyong lahat. Kaya taos-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat. Bagamat ganito ang aming buhay ay buhay mahirap. Kahit mahirap, masaya at nakakakain ng ganitong bagay. Kaya maraming, maraming salamat.